Hi, good morning, good morning, good morning mga kasangga, mga ka-YouTuber, mga ka-vlogger. Uh, I'm Dion Filiartos ng Success Chaser Vlog T V. Uh, medyo matagal po tayo hindi nakapag-vlog dahil po sa maraming kadahilanan, no? Isa na po dyan yung uh, financial problem, no? Kasi wala talaga akong income. And then, isa pa, uh, pangalawa dyan yung ano, yung uh, yung simula ng pandemic, no? So, kailangan nating uh, stop muna kasi nga, basta marami, marami akong uh, dahilan, kaya medyo natigil muna tayo. Pero sa ngayon po mga kasangga, medyo hindi na po mapipigilan kasi nga medyo hinahanap ko, hinahanap ko yung ginagawa ko, no? Hinahanap ko yung ginagawa ko na nagbablog ako, pumunta ako doon sa mga, hindi naman ako lumalabas ng bayan ng Santa Maria, pero uh, just pumupunta ako sa isang lugar and then nagbablog doon, no? So parang pagka nakagawian mo na pala, eh medyo hinahanap mo na pala siya. So ngayon, parang uh, actually parang hindi ko na itutuloy eh yung aking uh, pag pagiging vlogger. Pero na-encourage ako, na-inspire ako doon sa mga ibang vlogger na uh, they are trying uh, very hard, no, para lang makamit nila yung kanilang mga uh, minimithi to succeed, no? And then since ako naman ay merong akong advocacy, no, or advocacy na gusto ko ipagpatuloy just to help uh, people, especially the less fortunate. So kahit na hindi pa tayo hindi pa tayo uh, partner ni Lolo, so tutuloy lang natin. At uh, one of these days ay medyo baka tayo'y makagain ng maraming uh, watch hour. Yun na lang din po ang aking hinihintay, and then at uh, hoping na dumami yung ating mga subscribers para at least ay medyo maboost po yung ating channel. And then madagdagan po yung mga subscribers, and then para maging katulong ko para maabot yung aking advocacy na uh, helping less fortunate people, no? Especially dito po sa lugar namin, sa bayan ko. So yun talaga ang nasa puso ko, but as of now hindi hindi ako makagalaw. Alam mo kung bakit? Kasi Hindi ako makagalaw kasi wala talaga, as in wala. Wala, walang resources. No, hindi naman pwede na uh, iasa mo sa iba yung uh, yung iyong uh, yung iyong uh, starting point, no? You should have to you should have to uh, uh, struggle, no? Of you know your your success that you have been uh, dreaming of ever since na ikaw ay nangangarap na maging matagumpay, no, sa larangan ng pagiging YouTuber. So actually, parang i-stop ko na, pero sige lang. Ganun lang talaga ang, ang buhay ng tao. Uh, minsan, minsan ay minsan nawawalan ka ng pag-asa, and then minsan naman medyo na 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 i-energize just because of you know yung mga uh, inspirasyon na nagmumula sa ibang mga YouTuber vlogger na nagbibigay sa iyo ng uh, inspirasyon. So guys, siguro uh, uh, wala pa akong uh, madadala sa inyo na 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 magandang content as of now because uh, ngayon pa lang ako babalik no uli. So medyo bumili ako ng, kasi yung mga dati kong mga gamit sa pagbablog ay medyo uh, nasira na, so wala akong wala akong pambili ng panibagong muli. Let's say for example tripod or or yung aking mga yung cellphone na gina, ginamit ko, ginagamit ko sa pag-vlog ay naisanla ko ng mga halos limang buwan. So hindi ko na, hindi ko siya natubos. <laughs> So no no uh, medyo nakakahiya man sabihin, pero siguro sa kakagipitan and then sa kagustuhan mo rin na magkaroon ka, na nakakagawa ka ng mga bagay na minsan ay nagugulat ka na lang, oh, bakit nangyaring ganito, bakit nangyari, pinagsisihan ko. I've been I've been scammed, no, uh, for you know for the last uh, uh, how many months na naka-pass. So I've learned I've learned a lesson na so kailangan maging watchful tayo pagdating sa desisyon, no? So pag pag nagdedesisyon tayo, pag may opportunity, you should have to think over and over again before you take action kasi later on pagsisisihan mo siya, no? So para para hindi ka magsisi, kailangan pag-isipan mo ng maayos. Okay guys, so I hope we could see each other again, and umaasa po ako na patuloy niyo po akong suportahan sa aking advokasya uh, at tulungan ang aking channel, Success Chaser Vlog T V, and also my advocacy, which uh, matagal ko na itong uh, sinasabi sa inyo ever since nung nagsimula po ang uh, channel ko na to, ay lagi ko pong sinasabi sa aking mga vlog na uh, my advocacy is uh, to help less fortunate people, especially the poorest among poor. So, I'm hoping na sana po ay uh, tulungan tayo ng Panginoon para ma- ma-fulfill po natin yung ating dreams na yon at maabot natin yung requirements ni YouTube na uh, uh, four thousand watts hour, and then uh, ma-review ni, ni Lolo nang wala pong sabit, and then uh, maging partner tayo. And then siguro pag dumating yung panahon na yan, I would be very happy and uh, uh, kasama kayo sa aking tagumpay, and then ma, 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 magagawa na natin yung ating uh, pinapangarap na maabot natin yung mga kapuspalad nating mga kababayan, especially dito po sa lugar di namin o lugar ko. So dito tayo magsisimula. Hindi ka pwedeng pumunta ka muna doon sa iba tapos tutulungan mo yung nasa malayo. Nandito sa mga kababayan mo muna para at least uh, mas maganda, na? So guys, I'm hoping na patuloy tayong magkikita-kita muli, no? And then suportahan nyo lagi yung aking uh, mga videos. And um, sana i-welcome nyo pong muli ako, Success Chaser Vlog T V, no, sa aking channel. And then patuloy nyo pong panuorin, suportahan ang aking mga advocacy para po sama-sama tayong makatulong. Hindi man kayo, hindi man tayo magpangita, pero sa pamamagitan ng iyong mga suporta sa akin, panunod yung mga videos, ay um, at uh, pag-subscribe sa aking channel, and then um, pa- uh, patuloy kayo na kumbaga ay nagbibigay din ng uh, kontribusyon para matupad natin yung ating mga pangarap, no, na uh, maka, ma, maging partner tayo ni Lolo para at least meron tayong uh, resources para pagtulong natin sa ating uh, mga kapuspalad ng mga kababayan. So guys, hanggang dito na lang muna yung aking vlog, no? At uh, pinapaalam ko lang sa inyo na ako, uh, si Dion Filiartos po ng Success Chaser Vlog T V ay bumabalik po sa inyo ngayon. So sana i-welcome nyo po ako. Salamat po guys. Sana magkita-kita tayo sa sunod kong mga vlog. Paghahandaan ko po ito mga, mga guys, mga kasangga, paghahandaan ko po ito. So ito po ang inyong kasangga, uh, Dion uh, Filiartos ng Success Chaser Vlog T V. At shout out po sa inyong lahat, no? Doon sa mga old mga supporters ko, ang um, aking mga old subscribers ko, sana po patuloy niyo pong suportahan yung aking vlog, yung aking mga videos, patuloy niyo pong panuorin. Please, please, peace tayo. And then, advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Sana po maging matapos na tong, uh, tong ating uh, pro- uh, problema na to ngayon sa ating uh, panahon. So sana po bahala na po si Lord at uh, uh, alisin na po yung mga kamalasan na yan sa ating paligid ngayon. So, basta magtiwala at manalangin lang tayo ngayon. So guys, bye-bye. This is Dion Filiartos of Success Chaser Vlog T V. Kita-kita tayo sa sunod kong mga content, sa sunod kong vlog. Sana i-welcome niyo po ako muli. Success Chaser Vlog T V, nagsasabi po, babu!